Kami. Lantawa mga kalods, ang binabantayan namin.
Simula kaninang umaga.
Yan no, simulang kaninang umaga hanggang ngayon.
Tulog manok.
Parang tulog manok.
Hindi siya makita.
Tingnan niyo mga kalods. Yung isa, steady na yung isang electric fan para malamigan. Buti pa tong isa, tahimik. Pero tulog manok rin. Oh, di ba?
Ay. Ay, hi ka, Ging, sa kanya.
Oh, kuno, hi na, hi.
Smile, Ging. Smile nga, Ging.
Tingnan niyo mga kalods, oh. Ito yung palaiyakin namin na ano, kambal, oh. Yan. Ito yung palaiyakin. Ito naman ang tahimik namin.
Bait.
Yan, mabait yan.
Ay, smile, Ging.
Ayan, oh. May smile-smile pa nalalaman yan.
Smile nga, Ging.
Oh, di ba? Pero ito, lantawa, seryoso, bingit pa. Lantawa. Na.
Tulog lang.
Narinig,
Tulog manok, mga kalods.
Pen. Ay, pina, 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 pin, pin, pin.
Uy, kaluluoy ang mabait, oh, na.
Uy, nano naging butang? Tapos ng
Ha? Dito nga, yun, makatulog siya.
Oh, malaglag.
Kagabi nga.
Ay, pina, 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 pin, pin, pin.
Dito nga sa tulog gabi.
Dito, higa na ako, ganun, oh.
Ay, tinawag ko mate.